Tao po. Tao po.
Oh, Kapitan, kayo pala eh. Ano ba ang atin?
Ikaw ba si Alfie Sanchez?
Oo, bakit ho?
Ay siya, ikaw yung sumama sa akin sa barangay hall at may nagrereklamo sa iyo.
Aba, ay sino naman nung nagrereklamo?
Ay ara, nagrereklamo, kasama ko.
Eh nakita ko kayo eh. Nagnakaw ng aking baka.
Aba, aba, aba. Ay sandali. Ay huwag ka basta magbibintang. Ay wala akong ninanakaw na baka.
Ay mabuti pa ikaw yung sumama sa akin sa barangay at para doon tayo mag-usap ng maayos.
Ala, ite mo na ho. Ay hindi ako sasama. Ay wala naman akong ninanakaw na baka.
Paano mo papapatunayan na hindi ikaw nagnakaw ng baka?
Ay ako lang naman no inutusan ng inay eh, na gumawa ng sampayan. Ay di ako naghanap ng tali. Aba, ay kasalanan ko gahong sumama ang baka sa paghila ko.